Kahulugan ng kambal sa panaginip. Ang mga panaginip ng kambal ay naging kakaibang larawan. Sa pangkalahatan, hindi ito nagdadala ng masamang kahulugan. Sa halip, ito ay nagpapahiwatig ng pagdating ng maraming magagandang bagay sa hinaharap. Lahat ng magagandang bagay ay darating. Ang kambal sa isang panaginip ay nauugnay sa maraming aspeto ng iyong buhay. Isa ito sa mga kakaibang panaginip na bihirang malaman ng mga tao. Ang larawang ito ay naroroon sa isang pangitain upang maipaunawa sa iyo na magkakaroon ng maraming pagbabago. Sa pangkalahatan, ang kambal ay maaaring sumagisag sa duality, balanse o isang salamin na salamin ng sarili. Ang mga panaginip tungkol sa kambal ay maaari ring kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagsasama, pagkakaisa, pagkakaisa o isang takot na mag-isa. Ang kambal sa mundo ng panaginip ay may dalang simbolo rin ng swerte. Kung naghahanap ka ng trabaho, ang panaginip na ito ay senyales na makukuha mo ito. Sa esensya, maraming magagandang bagay ang darating at masisiyahan ka sa lahat. Kakatok sa iyong pinto ang mga magagandang sorpresa. Maaaring hindi ito isang bagay na iniisip mo, ngunit babaguhin nito ang mood. Ang pagkakaroon ng kambal sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang panaginip tungkol sa pagkakaroon ng kambal. Una, ang duality. Ang kambal ay madalas na kumakatawan sa duality o isang nahahati na sarili. Ipinapakita nito na nahihirapan ka sa isang desisyon o pakiramdam na hindi sinasalungat tungkol sa isang bagay sa iyong paggising sa buhay. Pangalawa, ang balanse. Bilang kahalili, ang kambal ay maaari din kumatawan sa balanse at pagkakaisa. Kung nanaginip ka magkaroon ng kambal at nakakaramdam ka ng kapayapaan o kasiyahan, maaaring ipahiwatig nito na natagpuan mo o naghahanap ka ng balanse sa iyong buhay. Pangatlo, ang pagkamalikhain. Ang kambal ay maaari din sumagisag sa pagkamalikhain dahil madalas silang nauugnay sa pagsilang ng mga bagong idea o proyekto. Kung ikaw ay isang taong malikhain o nakaramdam ng inspirasyon kamakailan, ang isang panaginip tungkol sa kambal ay maaaring salamin nito. Pang-apat, ang multiplicity. Sa wakas, ang kambal ay maaaring kumatawan sa pagkakaiba-iba o kasaganahan. Kung nanaginip ka magkaroon ng kambal at nakakaramdam ka ng kagalakan o kasiyahan, maaaring ipahiwatig nito na nakakaranas ka ng kasaganahan sa ilang bahagi ng iyong buhay, tulad ng pag-ibig, pagkakaibigan o material na kayamanan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mabuntis ng kambal. Ang ilang mga interpretasyon ay nagmumungkahi na ang panaginip ng pagiging buntis ng kambal ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa balanse at pagkakaisa sa buhay ng isang tao o isang pangangailangan para sa mas makabuluhang suporta at pagsasama. Iminumungkahi ng iba na ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa hindi malay na takot o pagkabalisa ng nananaginip tungkol sa mga hamon ng pagiging ina o pagiging magulang. Isa ito sa pinakamagandang simbolo kung babae ka at nanaginip kang buntis ka ng kambal. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan at kayamanan. Kailangan mong maging maingat sa mga bagong alok sa trabaho na magsisimulang maging isang baitang upang maabot ang tuktok. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng kambal. Ang mga panaginip tungkol sa panganganak ng kambal ay kadalasan nauugnay sa duality, balanse at pagkakasundo. Ang mga kambal ay kumakatawan sa isang perpektong balanse sa pagitan ng dalawang magkasalungat na puwersa at maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa balanse sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari din mangahulugan ng isang bagong simula dahil ang panganganak ay kadalasan nauugnay sa pagsisimula ng isang bagong kabanata sa buhay. Kung nagsilang ka ng kambal, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng kayamanan. Bukod dito, maraming magagandang bagay ang darating na magpapasaya sa iyo. Ang kambal na kambal ay kumakatawan sa pagbabago at swerte upang malampasan ang kahirapan. Ang panaginip na ito ay simbolo ng kaligayahan sa lahat ng larangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng kambal. Sa maraming kultura, ang panaginip ng magkaroon ng kambal ay nagpapakita ng positibong tanda. Maaari itong sumagisag sa pagkamayabong, pagkamalikhain at kasaganahan. Naniniwala din ang ilan na ang panaginip ng kambal ay maaaring kumakatawan sa balanse, pagkakaisa at duality ng buhay. Sinasabi ng panaginip na ito na ang swerte ay darating sa lalong madaling panahon. Ito ay nagpapahiwatig na makukuha mo ang kaligayahan na iyong hinahangad dahil ang pagkakataon ay nasa iyong panig. Kailangan mong kumilos ng matalino upang makuha ang lahat ng tagumpay na nararapat sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang miscarriage ng kambal. Sa pangkalahatan, ang isang pagkakuha sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa pagkawala ng isang bagay na mahalaga o isang pagkabigo upang maisakatuparan ang isang proyekto o plano. Sa kaso ng kambal, ang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang duality sa iyong buhay o isang pagpipilian na dapat mong gawin sa pagitan ng dalawang pagpipilian. Ang pagkawala ng kambal ay maaaring sumagisag sa kahirapan sa paggawa ng desisyon o takot na mawala ang isang bagay na mahalaga anuman ang iyong piliin.
Kapag nanaginip ka ng pagkakuha ng kambal, ito ay isang hindi magandang panaginip. Ang panaginip na ito ay maaaring magresulta sa ilang hindi magandang pagbabago at napakaraming malungkot na sitwasyon. Kailangan mong maghanda para sa mga shocks na darating. Ang kahirapan ay bahagi rin ng pangarap na ito. Maaaring mangyari ang pagkalugi sa ekonomiya at dumaranas ka ng stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagong silang na kambal. Ang panaginip ng bagong panganak na kambal ay maaaring sumisimbolo sa balanse, pagkakaisa at duality. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong potensyal para sa paglago at mga bagong simula. Ang kambal ay maaari rin kumakatawan sa pangangailangan magpasya sa pagitan ng dalawang opinyon o landas sa iyong buhay. Kung nanaginip ka tungkol sa bagong silang na kambal, ito ay kumakatawan sa kahinaan na maaari mong maramdaman. Maaari itong makaramdam ng kalungkutan at mawalan ng tiwala. Ang mga mapanirang emosyon ay hindi nagpapahintulot sa iyo na sumulong ng naaangkop. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may sakit na kambal. Ang panaginip na may sakit na kambal ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng duality o salungatan sa loob ng sarili. Ito ay kumakatawan sa isang pakikibaka upang balansehin ang dalawang magkasalungat na panig ng sarili tulad ng pagkakawatak-watak sa pagitan ng dalawang mga pagpipilian o sinusubukan i-reconcile ang magkasalungat na paniniwala o pagnanais. Maaari rin ito magpahiwatig ng takot sa pagkawala o pangangailangan pangalagaan ang iba na mahina o nangangailangan. Kapag nanaginip ka ng may sakit na kambal, ito ay senyales na kailangan mong pangalagaan ang iyong kalusugan, emosyonal at mental. Bilang karagdagan, dapat ka magkaroon ng kamalayan sa lahat ng masasamang bagay na maaaring mangyari at makapinsala sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na babae. Kapag nanaginip ka na may kambal na babae at nakakaramdam ng discomfort, ipinapakita nito na nasasakal ka sa isang masamang sitwasyon. Nangyayari ito dahil kumikilos ka ng walang iniisip at hindi mo mababago ang kailangan mong baguhin. Sa kabilang banda, kung ang panaginip na ito ay nagpapaginhawa sa iyo, ito ay nagpapahiwatig ng mga pagbabago na magdadala ng mas mahusay na mga resulta. Mararamdaman mo ang katahimikan at kapayapaan sa lahat ng iyong gagawin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na lalaki. Kapag nanaginip ka ng kambal na lalaki, ito ay nagpapakita ng pagdating ng salungatan. Maaaring may problema ka sa isang taong malapit sa iyo. Magiging mahirap na sitwasyon na hindi mo magugustuhan. Makakatulong kung susubukan mong makakuha ng mga sagot sa pagharap sa mga sitwasyong tulad nito. Huwag mong ipaglaban ang taong mahal mo. Mag-isip ng may malamig na ulo upang makahanap ng solusyon sa lahat ng masamang bagay na nangyari. Ang komunikasyon ay kritikal sa pagresolba sa lahat ng masamang sitwasyon.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kambal na namamatay. Ang mga panaginip tungkol sa kambal na namamatay ay maaaring kumakatawan sa isang pakiramdam ng pagkawala o isang takot na mawala ang isang bagay o isang taong mahalaga sa iyo. Iminumungkahi din ito na iwanan ang mga lumang gawi, paniniwala o relasyon upang sumulong. Ang simbolo ng kambal sa panaginip ay maaari din kumatawan sa duality o isang pangangailangan para sa balanse. Kapag nanaginip ka ng patay na kambal, nangangahulugan ito na tatapusin mo ang iyong relasyon sa isang taong mahalaga. Ang sitwasyong kinalalagyan mo ay hindi ka komportable. Gayunpaman, dapat mong tiyakin na malulutas mo ito sa pinakamahusay na paraan. Kapag ang isang kambal ay namatay sa isang panaginip, maaari itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkawala, kawalan ng timbang o salungatan. Maaaring nauugnay ito sa isang sitwasyon sa iyong paggising kung saan pakiramdam mo ay nawala ang isang bahagi ng iyong sarili o nahihirapan kang makahanap ng balanse. Nangangahulugan din ito na nakikitungo ka sa magkasalungat na emosyon o idea na nagdudulot ng kaguluhan sa loob. Ang pagkamatay ng isang kambal ay maaaring kumakatawan sa pagtatapos ng isang yugto ng iyong buhay at simulan ng bago.